Okay, may nag-comment guys. Taga-amin 'to ha. Good morning, Nong. Kabay pa mabagtingan mo ang akon Messenger. Biskan pang-laboratory ko lang. Okay, tawagan natin kung ano mabulig natin, guys.
At ito nga guys, kausap na po natin yung humingi po ng tulong. At dito nga sinabi sa kanya guys, sa dami-dami ng humingi ng tulong at nag-message sa akin, siya talaga yung napusuan ko na bibigyan ng tulong. At nagpasalamat nga siya dito guys dahil hindi niya akalain na pansinin ko talaga yung message niya sa akin. Dahil sa dami-dami na nag-message guys, siya pa talaga yung napili ko na pansinin.
Thank you.
At dito na nga ako guys nakipagtsismisan sa kanya kung ano talaga ba yung naramdaman niya at ano pong sakit niya, bakit humingi po siya ng tulong. Parang hindi pa nga ako naniwala dito guys nung sinabi niya na ganun pala yung sakit niya.
Breast cancer.
Para talaga ako nanghihina guys nung sinabi niya talaga na breast cancer yung sakit niya. Dahil napakabata niya pa talaga guys para magkaroon po ng breast cancer. At hindi ko na nga siya tinanong guys kung meron ba siya mga share video sa mga upload ko. Dahil alam nyo naman guys, pumipili po kami talaga sa mga share video na mga upload namin, lalo na po sa mga sponsor natin. Kung sino po talaga kasi guys ang masipag mag-share ng mga upload namin, yan po ang binibigyan namin po ng blessing. Hindi nga kalakihan yung binibigay namin na pambili ng ulam guys, at least Messenger nyo po ang nabagtingan namin. At ito na nga guys ang katanungan ko sa kanya kung para saan talaga yung hiningi niya sa amin na tulong.
Pang-laboratory.
Dahil wala nga tayo idea sa laboratory, tinanong ko talaga siya guys kung magkano ba talaga yung kailangan niya.
500 up. Hindi ko pa nalaman yung presyo kasi hindi pa ako nagpapalaboratory.
700, okay na?
Okay na po. Salamat.
Okay, special ka ha.
Dahil special nga siyang napili guys at sinabi ko sa kanya nga mayroon talaga tayo sponsor.
Kaya dapat ipasok mo sila ha.
Oo.
Ito pala ang pangalan ng mga sponsor natin guys, Jilay ng Hong Kong, Lynn Villanueva at Coach Imbi. Kaya i-follow nyo sila guys dahil magbabagting din yan sila sa Messenger nyo.
Salamat. Sir, dito rin lang. Ano GCash nila? Sige, send ko na ngayon.
Oo.
Anong GCash nyo?
Yung binigay ko.
Wala GCash. Send ko na ngayon.
Yung binigay ko sa'yo.
Send ko lang ha. Sabihin mo anong GCash mo. Okay lang ba i-post ko 'to?
Okay lang po.
Okay lang ba?
Okay lang.
Okay lang sa ila ni Jokjok?
Okay lang kami sa imo.
Manong mo, okay lang sila ni Manong mo?
Tinanong ko pala siya guys kung pwede lang ba sa mga kapatid niya na i-post ko po yung video na ito dahil sa pag-interview po sa kanya. At umokay naman po yung mga kuya niya.
Bayaw!
At dito ko na nga siya guys sindan po ng GCash at ginawa ko na po yung GCash number nila.
Naghihintay rin siya ng bagting.
At sinabi niya nga dito guys, nag-aantay din daw ng bagting pala yung bayaw niya. At dito nga guys, sa sinabi niya kanina na 500 yung pang-laboratory, dinagdagan na nga namin guys para meron po siya balikan ng pamasahe. Sa mga nag-aantay pala guys na mabagtingan yung Messenger nyo para may pambili po kayo ng ulam or pangbaon nyo po sa mga anak nyo, huwag po talaga kayo magsawa sa kaka-share guys sa mga upload po namin. At hindi po kami guys nagbabase sa mga nag-message po sa amin na hihingi po ng tulong or pangbaon po ng mga anak nila or pambili po ng ulam dahil po kumukuha po talaga kami sa mga share video po namin. At yung mga sponsor po natin guys, kumukuha din yan po guys kung sino po nagsishare sa mga video nila o nagbibisita po sa mga wall nila.
Ito na nga guys, nasindan na po natin ng laboratory yung mga breast cancer patient po. Sana po makatulong tayo sa kanya kahit paano po, maliit man o malaki. More bless you po sa atin lahat and God bless you po. Sa mga nag-share pala nga hindi nabagtingan yung messenger nila guys na pambili ng ulam, huwag po kayo magsawa, malay nyo, bukas makalawa kayo na rin or mamaya po.
Tinig ng bayan, laban para sa katotohanan. Sa bawat kanto may sigaw ng gutom. Sa mata ng masa, ang hustisya'y bulag. Pero may liwanag sa likod ng kamera. Si Jude Vlogger di sumusuko sa laban.